Yo, what's up guys? Magandang hapon sa ating lahat. Ayan, nandito ako ngayon sa haunted house. So, i-day vlog ko to guys. So guys, inabandon na talaga to kasi ang sabi lang ng may-ari dito, malayo sa mga baryo. So doon sila nakatira sa baryo talaga. Like Duwende, meron daw. Tara guys.
Handa ka na ba ang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, dito na tayo. So ito yung lugar guys, oh. Sobrang gubat siya kung tignan mo. Yan, medyo mahapon na ngayon. So ayan. So makikita nyo guys, ayun yung bahay oh. Yan yung bahay guys. Yan, ito yung ano, harap ng bahay, mga kakahuyan, may mga niyog. So may sapa dun guys. Yan, dyan pa lang oh, sobrang creepy na. Yan yung daan guys oh, patungo dun. So medyo paggabi dito, medyo delikado. Kasi yan guys, ito yung likod ng bahay. Delikado paggabi dito guys, madaming elemento. Yan, nakita niyo yung guys, so medyo ano yung yan, oh. So yun guys. So comment kayo dyan kung meron kayo nakita guys. Kaya ito na yung request nyo na pasukin natin yung haunted house, no? Yung mga pinupuntahan natin, papasukin natin yan ng day vlog. So tara. Yan, ito yung yan, no, sapa.
Yan, mga kawayan guys. Yan. Mga kawayan. Yan yung bahay oh. So, pupuntahan natin yan ngayon. Ya, tara guys. Yan yung bahay guys oh. Yan. Medyo luma na yung bahay guys. Medyo luma na siya. Yan. Ang laki ng bahay, di ba? Sayang at iniwan na, inabandon. So comment kayo dyan guys kung merong man. Wow. Hello po, may tao ba dyan? May tenant ba dito? Nagbablog lang po ako. Dito ang daan guys kasi hindi mabubuksan yan, nakakanda. Wow. Yan, totoo talaga yung sabi ng ano dito guys, yung may-ari. Kasi pinuntahan ko yung may-ari doon guys na magbablog ako dito. Sabi niya mag-iingat ka kasi hindi biro yung pinasok mo. Lah. Hello po. Sino po yan? Walang tao dito guys. Walang tenant dito. Baka merong tambay dito, no? Wow. Ano ba nakatira dito? Meron bang elemento dito na namamahay sa bahay na to? Ah, alam ko na. Mapanakit nyo nakatira dito guys na elemento. Di ako natatakot sa iyo ha. Wow. Nagbablog lang ko dire.
Huwag kang magalit sa akin, ayaw kasuko ha. Hindi ko kayo papapaalisin dito. Nag-de-vlog lang ako. Nag-de-vlog lang ko. Grabe guys. Ano, mapanakit yung nakatira dito guys. Oh, naglalakad sa ibabaw. Yan oh. Kita niyo yan guys. Tayo ng manok guys oh. Comment kayo guys. Grabe, sobrang creepy dito guys. Sobra sobra. Kahit ngayong ano dito guys, yung mga may dumadaan minsan dito guys, napapatakbo talaga, takot dito. Kung nandito ka man, pwede ka bang magpakita? Huh! Hindi ako natatakot sa iyo ha. Wala ko nahadlok nimo. Taas guys. Wow! Nilalaro ba kayo dyan? Oh my. Pasukin natin guys. Wala ko nahadlok nimo ha. Wala ko nahadlok nimo. May duwende ba nakatira dito? Hindi ako nandito para paalisin kayo. Nagba-vlog lang ako ha. Nilaruan ako dito guys. Yan guys, hinila to guys. Hinila. Tignan natin kung may tao ba dito no. Wala naman guys. Huh! Hello? Kinsa na? Binato ako guys.
Natawa ko guys. Wow! Suba. Eh, kita niyo yung hagdan guys. Yung hagdan guys oh. Ah, hindi po ako nananakit ha. Nagbibideo lang ako dito. Hindi ko kayo inaaway. Grabe guys. Ganito ka-creepy yung bahay guys. Kahit hapon meron nagpaparamdam. Kasi walang kapitbahay kasi dito. Yan yung mga trip nila na tirahan. Yung mga walang kabahay-bahay. Ano na tong bahay na to, mga mag 25 years old na inabandon guys. Wow, sino yan? Wow, gumagalaw guys. Nandito ka ba? Wow, gumagalaw yung pinto guys. Sayang yung bahay. Oh, ang daming mga damit dito guys oh. Pinaglalaruan nila tong mga ano dito guys. Damit. Yan, meron na kayong ukay-ukay dito oh. Ang dami yung ukay-ukay dito. Yan, alam kong magpipiesta kayo dito, magsusuot kayo dito. Ganito kasi yan guys. Gusto rin nilang maging tao. Kaya kung anong ginagawa ng tao, yan din ang ginagawa nila. Woo! Gulat ako guys. Nagulat ako. Gumalaw to guys. Hello? Kinsa na? Nagulat ako guys. Kala ko ano na. Wow. Ano ba to?
Naglalaroan ko dito guys. Hello? Magpakita ka sa akin. Huwag mo akong pinaglalaruan. Sino yan? Wow. Ayaw mo bang mapakita? Yan, ito po yung ano guys, sa likod ng bahay guys. Sobrang creepy. Yan wala kayong karapatan na ako saktan ha. Yan, in the name of Jesus. Yan. Kahit sumunod sa akin, wala kayong karapatan. Hanggang dyan lang kayo. Sinisilyuhan ko kayo sa pangalan ni Jesus. Wow. Yan. Huwag kayong magalit sa akin. Nagbablog lang ako ha, nagbablog lang ako. Sabi nga na may-ari dito guys, mag-ingat na tayo dito pag pupunta daw kasi sobra-sobrang active daw dito guys. So, kaya nga, bago tayo sumabak sa gera, prayer is my power talaga guys. Yun talaga. Mag-pray talaga kasi mahirap yung ganito kapag hindi ka handa. Sino yan? Ano ba nakatira dito? Duwende?
Ganito ka-creepy yung ano guys. Yan guys, yung mga buto ng manok guys. Yan, buto ng manok yan. Yan o. Buto ng manok. Wala ko nahadlok nimo ha. So tara guys, labas tayo guys. Ganito talaga yung bahay pag magparamdam guys. Sobra sobrang creepy kahit maghapon. Kahit maggabi dito guys, sobrang nakakatakot. Ayan, sirado natin ha. Ayan, ito po yung likod ng bahay guys. Oh. Sapa dun guys, sapa. Yan ang malalaking kahoy. Oh. Comment kayo dyan kung merong mahagip, no? So, ayan guys. Ito na yung request nyo na puntahan natin ng araw to. Kaya huwag nyo kalimutan guys, suportahan yung mga channel ng mga Team Warrior of God. Lalo na si Ghost Rider TV, si Ben Ghost TV, at si Riddick Ghost TV. Ayun guys, kumakalabog pa guys. Oh. Yan. Kumakalabog pa kaya nasa labas tayo. So huwag nyo kalimutan guys na suportahan sila guys ha. Lalo na si Sardix. Sardix Ghost TV. So yun na lang guys. Yan, ito po yung day vlog ko sa bahay na to.
So mapapatakbo ka talaga sa mga kapag magpaparamdam sila dito guys. Sobra-sobrang creepy at nakakatakot itong lugar na to. So yun na lang guys. God bless ninyong lahat guys. Maraming salamat sa walang sawang suporta kay REALGHOSTV. Tuloy lang tayo. So to God be the glory. Yun lang. Salamat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.